Ayan, ayan. Halo, apat na buwan ang ginagawa yan mga idol, oh, hindi pa matapos. Oh. Arnaiz Street to, to hanggang Pasay. Mga idol.
Ay, malaki. May ano pa sa likod eh. May towel pa eh.
Ang mga idol, oh. Arnaiz, yung dulo niyan, Roxas Boulevard. Tagal na niyan, oh. Hanggang ngayon hindi matapos. Ayan. Basta sa gobyerno, pang matagalan. Yan po, school ng mga Marino. Ayan.
Si Mars, kay Juan daw.
Bago ba yan? Ha? Yan mga idol, oh. Tubig na nawasa. Dito. Dito ka na lang magpa-I D, meron. Oh. Eh, bigyan mo na yung bag kay mama mo. I D, one by one. Ilapag mo muna yung bag mo ron. Hmm. Kami pa magpa-I D.
Bakit?
One by one.
Meron ba?
Ayan, magandang hapon mga idol. Paki-like and share na lang po sa YouTube channel ko, Bicol T V Vlog.
Oo, oo, dagat yun.